Kaya ko. Habang kaya ko pang kaya kong bumangon. Inamin ko, mahina na ako, pero hindi ako nagsusurrender. Habang kaya ko ako, babangon na ako. Makita ko lang na yung mga anak ko makapagtapos, may magandang buhay, yung ganun ba? Lahat naman ng magulang, yun ang napangarap eh. Ako nga pala si Ronald Carbonel, 48 years old. Bali, 20 years na akong nagpipintura, taga rito sa Tabuk City, Kalinga. Nung pinanganak yung panganay ko, para bang nag-isip ako ng may responsibilidad na ako, kaya kailangan kong kumita na. Kaya naisipan kong magpintura, pumasok sa trabaho. Dahil may kabarkada ako na kapatid niya, isang foreman. Eh, sumama ako sa kanila. Ayun na, hanggang sa matuto. Yung bahay, yung magagawa ko ng tigisa silang bahay. Para pagdating ng araw, dahil yung naranasan ko kasi, yung maulanan kami, nagbo-boarding kami, ang hirap ng buhay nun. Kaya ang pinangarap ko habang bata mga tuka ko, gagawan ko na sila para hindi na sila magproblema paglaki. Yun ang pangarap ko talaga, gagawan ko sila ng tig-isa. Yung pinalayas kami ng doon sa painter, nakitira lang kami kasi sa isang kapamilya namin, biglaan na pinalis kami. Gumawa ko dyan, sinampa ko lang yung kahoy, tapos yung black canvas, yung ganito. Yung black canvas na to, yun lang ang bubong namin, yung ang dingding namin. Biglang umulan sa kinagabihan, bibi pa yung bunso namin. Gagawa ko ng magandang bahay kako. Talagang pinag-igihan ko ng pagtatrabaho para makagawa ko ng sariling bahay na bato. Yung doon ko napapakain yung mga pamilya ko, marami akong natutulungan na mga standby ba? Kundi dahil sa pintura, doon sila natuto, yun ang pangkabuhay nila. Siyempre natuto sila, natuto sila, nagsarili sila, naging kontraktor sila. Gumanda ba yung buhay nila? Proud ako, yun na, nakikita ko yung mga buhay nila, ang daming nag-graduate na na natulungan ko. Parang ang gaan ba sa loob na pan? Yung mga kagaya ko na <clears throat> hikaws ba? Eh may mapagkukunan ng pan, madudukot sa bulsa. Doon ako nagkuhan. Alam ko yung pakiramdam ng mahirap. Dahil laking lansangan din ako kung anong lugar ang pinupuntahan ko, nakita ko ba yung mga hirap ng buhay. Iba't ibang ugali, mga pamilya na nasasamahan ko. Doon ko binabasis yung kan ko, pati yung mga pamilya ko.
5 years na ako, pero nung alam ko palalayasin na kami dyan, bumalik na ako dito. Ay, ito, yung slab, itong pan, itong mga nag-asinta na ako dito. 2017 yata ito naipatayo, noon pa. Ngayon ko lang binalikan dahil pan, wala na kaming matirhan. Ngayon ko lang ko haharapin na maayusin. Eh, hindi, yung pwede nang matira, malagyan ng bintana, may finish lot to. Malagyan ng design. Yung balak ko dito. Ay, bali, dito tayo sa bahay sa Musimos, Barangay Dupag, Tabuk City. Ang huling barangay ng Tabuk. Yung unang nagiba, yung nandyan. Yung unang ginawa ko, yung nasa taas ng bundok diyan. Ito nang gagawin ko na dahil palalayasin na kami dun eh. Kaya ito nang i-concentrate ko ngayon. Dito na kami uwi ng mga bata. Gusto ko sana ma-finish ito para mapabinyagan ko na yung bunso namin. At saka, alam mo, ito yung para bang masterpiece na yung sarili kong design. Ang gusto ko rin sana, may space naman sa likod, yung mga ibang anak ko, dito sila titira din. Para isa-isa, isa-isa na lang sila dito, para sama-sama silang lahat.